The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na aga for
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang government-owned facility sa EMBO Barangays binuksan na. Ang Makati City L G U naman, kabrigada, magkakaso laban sa Taguig.
Hiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng pag-excuse sa dalawang judge, ibinasura ng I C C.
Application naman para sa mga unconsolidated jeepneys uh, o jeepneys muling binuksan.
one point nine three million Filipinos walang trabaho o negosyo nitong Marso.
Samantala, Senador Bong Go nangunguna pa rin sa winning circle ng Octa Research Survey.
At ang Vatican isinailalim sa lockdown para sa conclave. Iba't ibang mga misa nakatakda pong idaos sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, Mayo siyete ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, dinismiss ng International Criminal Court or I C C Pre-Trial Chamber ang hirit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-excuse ang dalawang judges para sa pagdinig sa kanyang kasong Crimes Against Humanity, partikular sa hearing sa jurisdiction issue. Maalalang umapila ang depensa na mag-excuse o huwag sumali sa pagdinig sina Judges Rain Adelaide Sophie Alpini Ganzu at Maria del Socorro Flores Liera dahil sa perceived bias.
Ang dalawang judges na ito ay kabilang sa mga pumirma sa warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Sa desisyon naman ni Presiding Judge Lulia Motoc, sinabi nitong ang uh, excusal ay dapat hinihiling ng mismong judge at hindi ng prosecution o ang panig ng depensa. Wala ring nakitang legal basis ang korte para bigyan or pagbigyan ng hirit naman ng defense team ng dating Pangulong Duterte.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, winelcome ni Taguig City Mayor Lani Cayetano ang muling pagbubukas ng matagal nang hindi napapakinabangan na mga pasilidad gaya po ng health centers, daycare centers at multipurpose buildings. Ito ay kasunod ng kautusan ng korte na nag-aatas sa Makati na tigilan ang pagharang sa legal na pagmamay-ari ng Taguig sa mga pasilidad na ito. Sa temporary restraining order na inilabas nitong May five, iniutos ng Regional Trial Court ng Taguig sa pamahalaang lungsod ng Makati na itigil ang anumang uri ng panghihimasok sa pagpasok at pamamahala ng Taguig sa mga pampublikong pasilidad sa mga barangay ng Embo. Pinagtibay ng kautosang ito ang desisyon ng Korte Suprema noong twenty twenty-two na nagsasabing ang barangay Cembo, South Cembo, Comembo, East Rembo, West Rembo, Pembo, kabilang po dyan ang Rizal, kasama rin ang Pitogo, Post Proper North Side at Post Proper South Side ay nasasakupan ng teritoryo ng Taguig. Kabilang sa mga pasilidad na ngayon ay nasa ilalim na ng Taguig ang mga health centers, covered court, parke, daycare center at ang mga multipurpose building kung saan ilan sa mga ito ay isinara noon dahilan upang mawala ng access ang mga residente sa mga pangunahing serbisyo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga health centers naman sa Embo Barangay sa Taguig City, mga kabrigada, muling nagbukas sa publiko. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling binuksan sa publiko ang mga health center dito nga sa Embo Barangay sa Taguig City na magdadalawang taon nang nakakandado. Ayon sa iilang empleyado ng naturang health centers, kahapon binuksan daw at sinimulang linisan ng naturang lugar. Ngayong araw naman naka-schedule bakunahan ng mga bata sa umaga habang hapon naman nakatakdang sumalang ang mga senior citizen. Ayon kay Nanay Leslie, isa sa mga magulang na nagpabakuna ng kanilang anak, ay malaki raw na ginhawa para sa kanya ang muling pagbubukas nito dahil hindi na nila kailangan pa magtiis sa pagbisita sa malayong health centers. Patuloy naman ding umaasa ang publiko na mas mapapabuti pa ang dalang serbisyo nito sa publiko sa muli nitong pagbubukas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang Makati L G U maghahain na rin ng kaso laban sa Taguig kasunod po ng inilabas na T R O. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idiniin ni Makati Mayor Abby Binay na ang Temporary Restraining Order o T R O lang ang nakuha ng Taguig at hindi nangangahulugang kanila na ang mga government-owned facilities sa mga EMBO barangays. Ito ay matapos ang inilabas na T R O ng Taguig City Regional Trial Court o R T C na nagbabawal sa Makati at sa mga tauhan nito na pagbawalan ang Taguig na makagamit at pag-arian ang mga public property sa naturang mga lugar. Nilinaw ni Binay na ang kautusan ay hanggang Friday lang at walang sinabi ang korte na pagmamay-ari na ng Taguig ang mga pasilidad. Tila naging malayo raw ang interpretation dito. Dahil dito, asahan na raw na maraming ihahaing kaso ang Makati L G U. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala kabrigada, ang D O T R naman abay binuksan muli ang consolidation application para sa Public Transport Modernization Program. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pirmado na ni Transportation Secretary Vince Dizon ang bagong kautusan na muling nagbubukas ng aplikasyon para sa consolidation at pagbibigay ng provisional authority sa mga operators at drivers na hindi pa bahagi ng Public Transport Modernization Program ng pamahalaan. Sakop ng kautusan ng mga operator na may dating P A at nakarehistrong unit noong twenty twenty-three o twenty twenty-four, pati na rin ang may mga nakabinbing aplikasyon. Papayagan silang sumali sa mga umiiral na transport service entities o bumuo ng sarili kung wala pang sixty percent ng ruta ang nakonsolidate. Layunin ng hakbang na ito na bigyang puwang ang mga operator na naapektuhan ng mga nakaraang deadline ng consolidation habang isinasagawa ng isang espesyal na komite ang masusing pagsusuri para sa implementasyon ng P T M P. Mananatiling valid ang bagong P A ng isang taon at maaaring i-renew ayon sa mga patakaran ng L T F R B. Bagamat iniulat ng L T F R B ang eighty-six percent na consolidation rate sa buong bansa, kinumpirma ni Dizon na forty-three percent pa lamang dito ang opisyal na aprobado. Patuloy pa rin pinoproseso ang kalahati ng mga aplikasyon, kabilang ang mga naihain pa noong huling bahagi ng twenty twenty-three. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose diyes ng tanghali.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number thirty-eight sa balota.
This political advertisement paid for Rodante Marcoleta. By Romulo de los Reyes.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, bahagyang tumaas ang unemployment rate sa bansa. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa three point nine percent ang unemployment rate itong Marso mula sa three point eight percent noong Pebrero. Sa kabila niya ng totoong bilang ng mga unemployed Filipinos ay bumaba mula sa one point nine four million noong buwan po ng Pebrero sa one point nine three million nitong Marso. Samantala naitala naman sa thirteen point four percent o katumbas ng six point four four million ang underemployed. Ito ang bilang ng mga Pilipinong naghahanap ng dagdag na trabaho o oras. Higit itong mataas mula sa four point nine six percent na underemployed noong buwan ng Pebrero.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, paglulunsad naman ng trabaho para sa mga bayan plan, napapanahon kasunod pa rin ng pagtaas ng underemployment rate ng bansa ayon yan sa DepDev. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinuturing ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev na napapanahon at mahalaga ang inilunsad na Trabaho para sa Bayan o T P B Plan nitong Lunes bilang tugon sa mga umiiral na hamon sa sektor ng paggawa at layuning mapabuti ang kalidad ng trabaho sa bansa. Ayon kay DepDev Undersecretary for Policy and Planning Rosemarie Edillon, ipinakita ng pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority ang pangangailangan na agarang tugunan ang pagtaas ng underemployment sa bansa na umabot sa thirteen point four percent noong March twenty twenty-five. Ibig sabihin, may six point four four million na manggagawa ang naghahanap ng karagdagang oras o mas magandang trabaho. Samantala, nananatiling three point nine percent ang unemployment rate, ngunit bumaba sa one point nine three million ang bilang ng walang trabaho. Bumaba rin ang kabuang bilang ng mga nagtatrabaho at naghahanap ng trabaho dahil sa mga dahilan tulad ng pag-aaral at household responsibilities. Ayon pa kay Edillon, ang T P B Plan ay sampung taong plano na naglalayong lumikha ng mas maraming trabaho, paunlarin ang kakayahan ng mga manggagawa at iayon ang kasanayan nila sa pangangailangan ng mga negosyo. Kasama sa plano ang pagsuporta sa lifelong learning, mas mabilis na training tulad ng micro-credentials at mas malapit na ugnayan sa pribadong sektor para sa mas maayos na training at job placement. May mga hakbang din para palakasin ang paggamit ng technology at innovation sa trabaho. Layunin din anya ng plano na palawakin ang upskilling at reskilling programs para mas maraming Pilipino ang magkaroon ng pagkakataong magtrabaho sa mas mataas na antas.
Bahagi rin ng T P B plan na makahikayat ng greater labor force participation sa pamamagitan ng pagsusulong ng flexible work setups tulad ng part-time at output-based jobs at ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ang E T I A P na nagbibigay daan sa mga profesional na makakuha ng degree base sa karanasan at kasanayan. Sa pamamagitan ng T P B plan, hangad din ng pamahalaan na harapin ang mabilis na pagbabago sa global labor market dulot ng automation, digitalization, emerging technologies, climate change at iba pang hamon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ilang araw bago ang halalan, tuloy na pong sinementohan ni Senator Christopher Bong Go ang kanyang posisyon sa huling survey ng Octa Research para sa pagkasenador. Nakuha kasi nito ang fifty-six point eight percent at nananatili sa top spot. Sumunod si Congressman Erwin Tulfo sa fifty-two point seven percent, dating Senate President Tito Sotto sa forty-two point three percent, Senator Bato de la Rosa sa forty point eight percent, Ben Tulfo sa forty point two percent at Senadora Pia Cayetano sa thirty-nine point one percent. Sinundan naman nito ni na Senator Bong Revilla, Makati City Mayor Abby Binay, Senator Lito Lapid, dating Senator Ping Lacson, Congresswoman Camille Villar at dating Senator Bam Aquino. Nananatili namang mahigpit ang laban sa mga sumunod na pangalang kinabibilangan ni na Willie Revillame, dating Senator Manny Pacquiao, Senadora Imee Marcos, dating Interior Secretary Benhur Abalos, Congressman Rodante Marcoleta at dating Senator Kiko Pangilinan. Isinagawa ang Octa Research Survey mula April twenty hanggang twenty-four.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, House Leader umapila ngayon kay Vice President Sara Duterte ng principled na pangangampanya sa halip na mamahiya or manira. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong kay Vice President Sara Duterte na tigilan na ang anyay shame campaign laban sa mga kandidato ng administrasyon kabilang na ang ilang kongresista. Kasunod nito ng sunod-sunod na banat ni V P Sara sa ilang mga mambabatas at kandidato tulad nina Congressman Benny Abante, Joel Chua at Rolando Valeriano. Ayon kay Adiong, dapat ibalik ng lahat ng political leaders ang pagiging disente at pagkakaroon ng dignidad sa pangangampanya. Bagamat malaya naman sa isang demokrasya ang pagpapahayag ng pananaw sa politika, iginiit nito na ang pagbabanta at paggamit ng bastos na pananalita ay nakakasira sa diwa ng serbisyo publiko.
Karapat dapat umano para sa mamamayan ang mga lider na mabuting ehemplo at hindi dapat gawing platform ang mga pagtitipon para sa pangiinsulto. Punto pa ni Adiong, sa bawat salitang binibitawan ng mga lider ay may bigat at epekto at sa bawat mura at pananakot at nawawala ang tiwala ng publiko. Dagdag pa ng House Leader, ang mga kampanya sa halalan ay hindi ginagamit sa paghihiganti kundi isang oportunidad para maglatag ng mga adhikain para sa kinabukasan ng, bans- ng bansa. Nanonood umano ang mga kabataan at anumang naririnig nila mula sa mga pinuno ng bayan ay nagiging pamantayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Zero violence target po ng P N P ngayong eleksyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Target ng Philippine National Police na walang maganap na kahit isang insidente na may kaugnayan sa twenty twenty-five midterm elections. Sa ambush interview dito sa Campo Crame, sinabi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na hangad ng P N P ngayong eleksyon ang zero violence. Mahigpit ang bilin ni General Marbil sa mga police commanders na bumaba at gamitin ang lahat ng kanilang resources upang mahinto ang anumang plano ng kaguluhan ngayong halalan. Kailangan anyang walang mawalan ng buhay. Babala ng P N P Chief sa mga police commanders na magpapabaya, sasampahan ang mga ito ng kaso. Samantala, pinagana na ng P N P ang kanilang Media Action Center para sa eleksyon. Kasabay din nito ang pagbubukas ng Media Center hanggang sa regional headquarters. Tampok sa M A C ang mga communication equipment ng P N P na nakamonitor sa iba't ibang lugar. Dito sasagutin ng mga pulis ang mga tawag mula sa nine one one para agad na makaresponde real time sa anumang insidente. Maliban sa mga pulis na tatao sa pasilidad, tatauhan din ito ng mga focal person o kinatawan ng mga deputized agencies tulad ng A F P at P C G. Nandito rin ang ilang kinatawan ng COMELEC. Inaasahan ng P N P ang mas mabilis na koordinasyon sa media center dahil dito kanilang i-consolidated ang mga report sa eleksyon at agad nila itong gagawan ng aksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isinilalim ngayon sa mahigpit na lockdown ang Vatican simula alas tres ng hapon oras sa Roma bilang paghahanda sa conclave para sa pagpili ng bagong Santo Papa. Pinutol ang mga signal sa loob ng city-state at ipinagbawal ang anumang komunikasyon sa labas. Ang mga cardinal electors ay obligado ring isuko ang kanilang mga telepono at mananatiling naka-isolate hanggang may napiling bagong papa. Ito raw ay banta ng excommunication sa sinumang lalabag sa panuntunan ng secrecy.
Sa ilalim ng bantay saradong prosesong ito, umaasa mga kabrigada ang Simbahang Katolika na matitiyak ang pananahimik, panalangin at malayang pagboto ng mga kardinal sa pagpili ng susunod na pinuno ng Simbahang Katolika.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, iba't ibang misa idaraos naman sa bansa kasabay ng conclave ngayong araw. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapila ang C B C P sa mga parokya sa bansa na magsagawa ng May seven Masses. Kasabay ito ng isasagawang conclave para sa pagpili ng susunod na Santo Papa. Kamakalawa nang ilabas ng C B C P ang liturgical notes para rito. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay C B C P spokesperson Father Jerome Secillano, binigyan din nito ang significance ng conclave sa mga Katoliko sa buong mundo. Sa higit one hundred thirty cardinals na makikilahok sa botohan, two-thirds ang kailangan para mapagkasunduan ang bagong Santo Papa.
Yung one hundred thirty-two cardinal electors ay magpoprosesyon patungo ng Sistine Chapel. Habang ay nagpoprosesyon, merong invocation of saints na inaawit. Pag nakapasok na sila sa loob ng Sistine Chapel, gagawin naman nila yung pagtitake ng oath of secrecy.
Sa oras naman na may mapili, magiging puti nga ang usok ng chimney.
Kapag wala nga po silang nakuha, ayan po ay ihuhulog na nila dun sa oven.
Mhm.
Tapos bibisikan po yan ng isang chemical para ang lalabas ngayon na usok doon sa chimney ay itim.
Mhm.
Pero kapag meron po sila na nakuha na uh, bagong Santo Papa dahil naabot na yung two-thirds majority, lalagay ulit ng chemical para naman puti ang lumabas na usok doon sa chimney.
Mhm.
Idaraos ang conclave ngayong araw alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, sa murang edad, tinanggap na ni Arwin ang responsibilidad bilang breadwinner ng kanilang pamilya. Sa gilid ho ng Rila sa Tiaong, Quezon, nagsisikap siya bilang estudyante sa kursong Bachelor of Elementary Education habang kumakayod sa iba't ibang trabaho tulad na lamang ng paglalabada, paggawa ng walis at pagtitinda para makatulong sa kanyang inang mag-isang nagpalaki sa kanila. Kabrigada, bilang tugon, naghatid ng tulong ang Brigada News F M Lucena at One Tahanan sa pamilya ni Arwin. Malaking pasasalamat ang kanyang ipinaabot dahil nakabawas ito sa kanilang pang-araw-araw na alalahanin. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M.
Mga kabrigada, inyo hong Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Angel de Vera, maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.